Isang masaganang kainan! Kumain na ba ang bawat isa? Alam niyo ba na pinagpala ngayong oras na ito ang inyong auntie dahil ang aming team ay kumain sa labas at syempre kasama ang inyong auntie. Nakikita niyo naman, napakasagana ng pagkain na aming pagsasalu-saluhan. Plus meron pang kape. Sino ang ayaw ng kape? Kapeng masarap. Ano pang hinihintay natin? Halika na at umpisahan na natin ang pag-inom nito. Ah, sarap ng kape. Niyaya ko naman kayo eh. Hindi kayo sumama. O ayan, isa pa nga, isa pa nga. Ah, sarap. Sa susunod, sumama ka na kasi. Pero ikaw ang manlilibre. <laughs> Lalong hindi na siya sumama. At ngayon, atin namang tikman ang pinagsama-samang gulay. Ito ang mga letsugas, carrots, mangga, at mayroon pa yang hipon. Ano nga ang tawag dyan? Yan ang kani salad. Subo na natin. Sarap! Isipin mo na lang, nakasalo kita dito sa aking kinakain. Ang gawin mo, pumikit ka at mag-concentrate ka dyan at sabihin mong, "Ang sarap." Nalasahan mo, di ba? Ang sarap talaga yan. Huwag mong kakalimutan na i-follow ako. Marami tayong pagsasaluhang mga pagkain dito at mga tips din sa kung ano-anong gala ng inyong auntie. Paki-like na rin at mag-comment ka para may mapag-usapan tayo na puso sa puso. More importantly, don't forget to smile!